Santino, ang Timo kag Luwan isa lang. Ang putpak nga ginapaagto namon, no?
Way man guro sa malain nga kon. So mga kapigado, no, so nag-utod kita sa live kay bangod na ngayo sa aton authority ang barangay, mga kapigado. So mga kapigado, ginsulit ko na lang sa akon nga video, no. So wala man taguro sang malain nga ginakuan, mga kapigado, kay tungod sunod sa aton nga followers, mga kapigado, nga requesting nga aton kadtuan kung anong gakalatabo sa aton nga barangay, no. So madamo kita nga mga followers nga naga-request, no, mga kapigado. So wala man sang malain kita nga no kay kita aton nga trabaho kag aton nga obra ang pagkakuha sang video sa kun bangod sa aton nga pagka content creator. So mga kapigado, mga followers, suliton ta lang karon kay ginutod ta aton live kay bangod sa authorization nga ginpangayo nila, no. So way man ta malain nga atensyon kay bangod man ni request ang aton followers kag pamuluyo sang tagda. So mga kapigado, nagalinya na sila, mga kapigado, para maaksyonan, no, mga kapigado, ang ilang nga reklamo, mga kapigado.
Ako na tagaan, patagaan.